Uh, good mga idol, new spot. Kasama namin si Alvin Langitan at saka si Bay. Ayun nangungunas yan. Hmm. Medyo magkahawig sila ng eh, tropang jelo. Hmm. Ayan po ang spot. Oh. Ayan po ang spot. Oh. Hmm yan going spot Hmm, men si Bayo ah, ah dito magkupesa si bay ah. Ako bin dito na lang po pwesto sa may halaman. Ito, ito, ito dito. Uh -huh. Hindi ito ito sa may hawakan na to kasi baka malula ako. Oh, uh -huh. to dito ako sa may hawakan ng ipil yan. Wow. Ay patay. Yung, yung sombrero ko dapat kinuha ko. Uh -huh. Hindi, yung bilog. Ngayon dito kami babaril. Oh. Ano? Spato. Bagong spot, idol. Bagong spot. Yahoo!

nabuntok pala. Umangat bigla. Ba, palang 'di ko nainintay eh. Paangat pala ng idol. Dol, 'di ko nainintay paangat pa lang oh. E buntok mo. Na nabalugbog lang ata. Eh, nabalugbog lang. Nabalugbog, nabalugbog lang. Nabalugbog oh. Hello. Hello. Tam, nabalugbogan lang, tam, oh. Tam. Usapin mo, tam. <laughs> usap kayo, <laughs> Haya, ah. Dali. God, tam. Hello. Tam, dali, tam. Hala. Oh, Edgardo, <laughs> Edgardo, usap kayo, ah. Oh. yun know, o na balugbogan lang tignan nyo ayan o oh. tignan nyo iwasak yung balugbog o oh. kita nyo doon o o tawa lips to lips kaya tawa <laughs> <laughs> tam lips to lips tam o oh. o oh, si Edgardo Hernandez dilaan mo yung tenga dali uy o oh, ayan o oh. Edgardo o oh, tam yun know, o naka 1-0 na kasama ko si dito si Bay at saka si Alvin Langitan shoutout din kay Joseph Kabulit idol pangilina no keno no naka one point bulig tapong ko to kalapya naman yan no yellow alas ka doon yan mo wala yan Ah, bumaliktad na lang yung balak ko. Eh. Juan, nako po pumutok na si idol. Naturan, sheng. Ay, naturan. ay naturan din. Ay naturan din. Ay naturan din nang atarantako, ting sheng. Ay, ay. Ay, para gulian nga. Para dalan na. na oh. Talag idol no you no. Ang eh? lukit ng baril niya. Kalatina mo subusin. Oh. Ay! Ay, idol, na wait lang, nataranta ako. Oh, ta ay, tagol. ay, Idol, nataranta ako, wait lang, pakita kita. Ay, ano siya? Tagol, oh. Kaburan. Ay, kaburan. Muta <laughs> <Wait, ako> kaburan <laughs> niya. Hindi ko lang maragol mata. Hmm, kaburan, kaburan lo yung nagali. Kala ko to, galing din si Bay. Maliit na butas ang binanatan si Paul. Tam, nasa oga na tam, oh. Yun, e, nasampal pa ako, tam. Sinampal ako ng dalag, tam, oh. Nasoga na, mga idol, oh. Ayan, point. walah